Mga buto ng sunflower. Kumain nito at manatiling malusog magpakailanman. Ang isa sa mga kilalang langis na kilala sa sangkatauhan ay nagmula sa halamang sunflower. Ang pangunahing langis na ito ay naging bahagi ng maraming kultura sa buong mundo. Gayunpaman, hindi alam ng marami na ang mga buto bukod sa paggawa ng sikat na sunflower oil, ay maaaring gamitin sa maraming iba pang kapaki-pakinabang na paraan sa iyong kalusugan. Ang mga buto ay puno ng mga benepisyo sa kalusugan at mga sustansya na pangkalahatang kapaki-pakinabang para sa katawan. Ang mga ito ay puno ng bitamina E, antioxidants at magnesium. Ang mga ito ay mahusay din para sa iyong puso at maaaring panatilihin ang kalagayan ng kolesterol sa ilalim ng check, kaya direktang nakikinabang sa mga arterya. Maaari silang idagdag sa iyong lutuin, at ang mga posibilidad ay walang limitasyon. Tingnan natin ang ilan sa mga kapaki-pakinabang na katangian ng mga buto ng sunflower at ang kanilang pambihirang kapangyarihan sa pagpapagaling. Isa. Kalusugan ng cardiovascular. Ang mga buto ng sunflower ay naglalaman ng dalawang nutrients tulad ng bitamina E at folate na lubhang nakakatulong para sa kalusugan ng cardiovascular. Ang bitamina E ay tumutulong sa pag-neutralize ng mga libreng radikal, kaya pinoprotektahan ng aorta at mga tisyo ng puso laban sa pamamaga. Binabawasan nila ang mga pagkakataon ng mga atake sa puso at stroke ng husto. Ang folate din ay isang sangkap na napatunayan ng mga pag-aaral na lubhang kapaki-pakinabang para sa kalusugan ng cardiovascular. Subukang gamitin ang mga ito sa pinong anyo nito, kung ginagamit ang mga buto bilang bahagi ng langis ng mirasol. Dalawa. Magnesium. Ang kakulangan sa magnesium ay ang pangunahing sanhi ng maraming problema sa kalusugan na nakakaapekto sa cardiovascular, nervous, at immune system. Gayun din, kailangan ng magnesium para sa mahusay na paggana ng respiratory system at kalusugan ng puso. Ang mga buto ng sunflower ay puno ng magnesiyo at kapaki-pakinabang sa paghihigpit sa iba't ibang uri ng mga karamdaman na nangyayari dahil sa mga kakulangan sa magnesiyo. Ang mga ito ay kilala rin upang pasiglahin ang mga mood, at sa makatuwid ay maaaring gamitin bilang isang natural na antidepressant.
Tatlo. Selenium. Ang selenium ay itinuturing bilang isang natural na antioxidant. Ang mga buto ng sunflower ay may napakaraming selenium sa kanila at sa gayon ay napakahusay sa pagbabawas ng pamumula at pamamaga sa katawan. Gumaganap din sila bilang natural na detox at tumutulong sa paglilinis ng katawan. Apat. Tanso. Ang mga buto ng sunflower ay sagana sa tanso at nakakatulong sa pagbabawas ng pamamaga sa mga kasukasuan, buto, at kalamnan. Sa ilang mga kaso, iminumungkahi din ang mga ito bilang bahagi ng dieta kapag ang isang tao ay may arthritis. Kinakailangan din ang nilalaman ng tanso para sa pagbuo ng bakal, isang sangkap na kailangan para sa tibay ng dugo. Maaaring makuha ang mga buto ng sunflower sa kanyang inihaw na anyo, o maaari silang durugin at palamutihan bilang bahagi ng iyong mga cereal, smoothies, at juice. Maaari silang idagdag sa mga recipe upang madagdagan ang spice quotient o maaaring magamit bilang isang pampaganda ng lasa o maaaring kainin sa kanilang hilaw na anyo. Gayunpaman, siguraduhing iwasan mong kainin ang mga buto na sobrang nasusunog sa araw dahil maaari itong magdulot ng pananakit sa bibig at maaaring mag-iwan ng hindi magandang lasa. Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng L C T ang responsibilidad para sa impormasyong ito.